So bali mga idol, ayan yung daanan ng idol, oh. Sa may sa may muson ito. Ayan yung ano nila mga idol, oh. Dito ka magpagawa mga idol. Ayan. Ayan. Dito yan, pagawaan mga idol. Ayan, mga muffler. Ayan. Dito ako kahapon mga idol nagpagawa. Ayan, oh. So bali mga idol, kung magpagawa kayo dito, mura lang. Bagong open dito mga idol, ayan, oh. Oh, may blessing na yung pare mga idol. Nagbi-bless na. So dito tayo, ayan yung ano nila, oh, Natoy Muffler Shop mga idol, ayan, oh. Dito lang yan sa ano mga idol, ayan. Sa may Muson, pababa dito. Papunta kang ano mga idol, Mountain View. Dito yan. Sa tabing highway lang, ayan. Dito ako ngayon mga idol. Inaano natin sila mga idol, uh, ayan, nagbi-blessing na yung pare. So, ayan, biblessingan na bagong open. Ngayon kasi ang open kahapon, napagawa ako dito mga idol. Talagang ano pa lang sila. Ngayon open kasi nila. So, bale, inaano din natin. Natoy, uh, ano mga idol, ah, Natoy uh, Muffler Shop mga idol. Kung gusto niyo magpagawa, dito lang yung mga tambutso na uh, gusto niyo palitan, dito lang. Uh, wala kasi yung kasama ko mga idol, si Dragon Channel Vlog. Wala eh. Eh, busy. So ako lang muna ngayon. Ha? May blessing na yung pare. Yung klase nila. Ayun yung may-ari mga idol. Ayan. Ayan nila. Ayan, Natoy Muffler Shop. Ayan mga tambutso mga idol. Ito may mga maganda oh. Ayan. Idol, ah, na-blessing na nga ng ano mga idol. Na-bless na ng pare. Ayan, so ayos na sila. Tapos na ito yung Natoy Muffler Shop mga idol dito sa may papunta kang Mountain View, hindi pa makarating dito sa may kanto pabahay na pabahay papuntang pabahay two thousand. Dito lang yan matatagpuan. Mababait yung mga ano dito mga idol. So mga idol, ayan na. Okay. Sinali ko sila sa ano mga idol, oh. Ha? Kailangan to mga idol.
Yan sila. Dito ako kahapon ng paggawa. Ayos naman ang gawa nila. Oh, dito ako ngayon mga idol. Eh, niyaya ko kainan mga idol. Ako hindi tumatanggi sa ganun mga idol, no. Ganun talaga si Palupa mga idol. Ay, hindi. Ano lang kasi dito ako nung paggawa kahapon, binablog din natin sila. Kaya nainanyahan tayo bilang vlogger. So, kailangan din natin yan. Makipagkaibigan tayo sa marami. So, what's up mga idol?